Good evening mga sis, mga idol ko. Masaya ako at andito na naman ako nagdadadaldal sa inyo mga kaloves ko. Wala, nakalimutan ko pang tinamad akong maglagay ng kilay kaya wag niyo na sanang papansinin yung aking kilay mga kaloves. Magandang gabi sa lahat. I-share ko kung ano ang aking lulutuin na gulay mga kaloves. Alam niyo ba kung anong gulay ito mga kaloves ko? Sa amin ang tawag dito ay kamansi mga kaloves. Oh, mga kamansi. Masarap to gataan. Masarap din itong ginisa mga kaloves. Kaya ang gagawin ko dito kasi nagsasawa na ako sa gata ay aking igigisa lang ito mga kaloves. Igigisa ko lang siya. Kasi nakatikim ako ng ganito sa bilihan ng lutong ulam na ganito. Tapos ginisa lang. Hinaluan ng tuna mga kaloves. Kaya ganun din ang aking gagawin. Hahaluan ko rin ng tuna. Medyo mahirap nga lang itong anuhin kasi matrabaho nga lang itong mga kaloves. Kasi babalatan mo pa, hihimay-himayin mo pa. Pero sulit naman kasi masarap na, masustansya pa mga kaloves. Masarap na, masustansya pa. Tingnan niyo yung laman. Babalatan ko siya. Oh no! Maraming dagta. <laughs> Madagta siya mo. <laughs> Ito ang ayaw na ayaw ko. Pero okay lang. Kasi paborito ko to eh. Mag-ano ako. Ayan. Parang wala nang natira. <laughs> Teka lang, bebelo ako. <laughs> Bebelo ako sa pagbalat mga kaloves ko. <laughs> Kasi matigas. Kung nandito lang yung aking nanay siya, papagbalatin ko nito. Eh, wala pa, hindi pa nakakauwi. Kaya, no choice, ako na lang magbabalat. Diba? Oh, ganito lang tayo, araw-araw. Maging masaya sa paggawa ng content, mga kaloves. Diba? Kahit may problema, sige pa rin, masaya pa rin. Kasi, masusolusyonan din yung problema. Isipin mo na lang na walang problema, hindi walang solusyon. Lahat ng problema ay may solusyon. Pag may problema, may solusyon. Ganun lang yun mga kaloves. Diba? Sarap to eh. Ganito lang. Yun nga lang, mahirap. Mahirap gawin. Pero masarap. Gulay.
Mag-report kayo. Tulungan niyo si Boss Lucio.
Diba?
At least welcome back dito.
Ganito lang to.
Kaya nga,
Ay, nako. Tuwing umaga ako nagla-live mga kaloves. Para sa aking MOB. Sa umaga. Pag umaga kasi, ako lang mag-isa dito. Dahil nasa school ang mga bata. Sabado bukas. Kaya, pero magla-live pa rin ako kahit Sabado. Masarap kasi mag-live pag mag-isa ka lang kasi tahimik.
Ayan na yung ating chassis, oh. Kita nyo naman yung pagkakintab niyan.
Diba?
Yan, oh. So next natin, Kumiho Marimar. Kumiho Marimar.
Ito lang naman yung aking ginagawa.
Oy, yan.
Ngayon na lang ulit kami kasama ni Kulda. Siyempre, ililibre ko siya ng pagkain.
Ito, nahiwa ko na lahat mga kaloves. Ako kusnit-kusnitin ko na lang ito mga kaloves. Ang hirap, sakit sa kamay oh. Oh, sakit sa kamay yung pagbalat sa kanya. Medyo mahirap talaga. Tapos gaganito yung ganito ko. Kukusnit-kusnitin ko. Hindi ko pala kukusnit-kusnit, hindi ko makusnit. <laughs> Hihiwa-hiwain ko na lang para ano, mas mabilis. Hindi ko siya makusnit mga kaloves ko. Ayan, tapos ko na hiwain mga kaloves. Natapos ko na, hindi ko na video yung paghiwa-hiwa ko mga kaloves. Ang susunod ko naman na i-chop ay bawang, sibuyas at kamatis mga kaloves. Hindi ko na ibibideo ang pagluto kasi mahirap mag-video-video. Pero pag sinipag ako, ibibideo ko na rin. Ito na lang ang aking bibidyohan mga kaloves ko. Magandang gabi. Anong ulam nyo? Anong niluluto nyong ulam mga kaloves? May nagbigay lang sa akin ito kahapon. Itong kamansi. Kamansi ito sa amin eh. Parang langka. Parang langka siya. Pero, ano, kasing sarap din ng langka mga kaloves. Kasing sarap din siya ng langka. Pag matanda na ito mga kaloves, yung buto niya nilalaga ko. Tapos ang masarap.
Masarap yung buto niyang nilaga. Pag medyo matigas na yung kamansi, hindi na pwedeng gulayin. Kinukuha ko yung buto, tapos nilalaga ko. Ang sarap. Parang buto rin ng langka, mga kaloves. Ang pinagkaiba lang, ito, hindi ko alam kung kinakain ito ng hinog.
Ayan na yung ating lapis, oh. Kita nyo naman yung pagkakintab niyan.
Hindi tulad ng langka na kapag hinog, kinakain, sobrang tamis.
Yan, oh. Buhos natin. Diyos ko, bihod na rin.
Mga kaloves ko, itong kamansi.
Bumihod na rin sa makina ba to?
Wala pa akong nakitang kumain ng hinog to, mga kaloves.
Ayan. Kompleto pa yung mga chemicals nito.
Ito na naman tayo sa sibuyas. Pahirap ng magdurog ng sibuyas.
Pag hindi ito malagkit, hindi ito bibitawan.
Diba?
Pwede naman.
Aray ko. Yun lang naman ang aking for today's video, mga kaloves ko. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin.
Overload talaga.
Shout out kay Idol Abitok na
Ito mga
napakagaling mag-engage, mga kaloves. Napakabait niya, mga kalabs.
It's another day!
Talagang susuportahan ka niya. Kaya kung hindi nyo pa siya follower,
So marahil,
i-hug niyo siya, mga kaloves.
dumating ka pa! Ha? Ano boy?
Paki-hug yung kanyang account.
O bakit?
Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sumuporta sa akin.
Kumain. O bigyan mo ako.
God bless. Hanggang dito na lang yung aking live, ay aking for today's video. Maraming salamat ulit. Wala akong sawang magpasalamat sa inyong lahat. Bye-bye!